Nagbigay ng panayam sa telebisyon ang isang dating Russian military leader na si Igor Girkin upang batikusin ang ginawang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine at nagbabala siya na ang digmaan ay posible umanong umabot sa teritoryo ng Russia. Si Igor Girkin, isang dating Russian Army leader, ay malakas na pinuna ang capability at ang tactical skill set ng mga sundalo ng Russian military. Nagbabala si Girkin na humihina na ang lakas ng ginawang pagsalakay ng kanilang bansa sa Ukraine at habang nagsisimulang umatras ang mga Russian troops, malapit na rin umanong umabot ang digmaan sa border ng Russia. Ang nasabing ex-military chief ay dati nang kinilala dahil sa kanyang bukas na pagbatikos kay Russian President Vladimir Putin at ang malakas na impluwensya ng kanyang inner circle sa sandatahang lakas ng bansa. Sinabi ni Girkin na ang ginawang pagsisikap ni Vladimir Putin na talunin ang Ukraine ay mabilis umanong nawala ng momentum at sinabi rin niya na hindi kayang manalo ng Russian Federation sa digmaang ito. Ayon kay Girkin, inilantad umano ni Vladimir Putin ang kahinaan ng Russia dahil sa kawalan umano nito ng kakampi habang mabilis itong nauubusan ng mga sundalo. Idinagdag niya na hindi sila maaaring umasa sa Europa at hindi rin sila nakakakuha ng tulong mula sa China. Kung walang malakas na international na kaalyado, ang Russia ay mauubusan ng reinforcement upang palitan ang mga pagod at sugatang sundalo, habang naiulat naman na nahihirapan din ang mga Russian troops dahil sa kawalan ng pagkain at damit sa loob ng ilang linggo. Sa kabila ng pagiging absent ng mga kaalyado ni Putin, sinabi ni Girkin na ang tunay na kahinaan ng Russia ay ang kawalan ng karanasan ng mga sundalo nito at kakulangan ng kaalaman sa pakikipagdigma, lalong-lalo na ang mga taong namumuno sa ginawang pagsalakay. Si Valery Gerasimov, ang acting army general ng Russia, ay binatikos din ni Girkin dahil sa kanyang kawalan ng ideya tungkol sa mga military operations. Ayon kay Girkin, ang mga Russian military officials ay walang kakayahan na makipagyera.
Nauna nang sinabi ni Girkin sa isang recorded footage na naniniwala siya na imposibleng magtagumpay ang Russia sa Ukraine. Sa isang clip mula sa isang Russian television na inilabas noong nakaraang buwan, idineklara ni Girkin na mga sundalo ng Russia ay walang kakayahan tungkol sa isang sopistikadong military operation. Sa kanyang pinakabagong appearance, patuloy na binatikos ni Girkin si Vladimir Putin at ang kanyang mga malapit na opisyal na kasama umano sa kanyang inner circle. Binigyang diin ni Girkin ang kawalan ng kakayahan ng Russian government na maipahayag kung ano ang nais nilang makamit sa digmaang ito. Sa kanyang analysis tungkol sa performance ng Russian military, malinaw na sinabi ni Girkin sa kanyang opinyon na nawalan umano ng direksyon si Vladimir Putin sa digmaang ito. Samantala, nag-report naman ang Russian military pabalik kay Vladimir Putin at inamin ng mga ito na ang mga utos na naka-assign sa kanila ay hindi umano nila kayang tuparin, ayon sa isang exiled na Russian oligarch. Ang exiled Russian oligarch na si Mikhail Khodorkovsky ay nagsabi na binalaan ng mga top Russian military officials si Vladimir Putin na hindi nila magagawa ang mga task na naka-assign sa kanila. Ang Kremlin ay nag-withdraw na ng mga tropa mula sa hilagang bahagi ng Ukraine sa gitna ng matapang at mabangis na ipinapakitang resistance ng Ukrainian Armed Forces. Sinabi ni Khodorkovsky sa CNN na siyempre may mga tao na mayroong impluwensya sa pag-iisip at desisyon ni Vladimir Putin. Mga tao tulad ni Russian financier Yuri Kovalchuk at ang mga taong nakapaligid sa kanya. Ang Russian military ay nakakapagsalita kay Vladimir Putin at sinasabi nila sa kanya ngayon na sila sa kasalukuyang kondisyon ay hindi makakayang gawin ang mga utos na itinalaga sa kanila. Dapat umano itong isalang-alang ni Putin, ngunit sa huli ang kanyang desisyon pa rin ang masusunod. Samantala, ang United Kingdom naman ay nakatakdang mag-supply ng mga bago at karagdagang armas sa Ukraine matapos na makiusap ang Kiev na bigyan sila ng mas malakas na firepower upang labanan ang Russian military. Sinabi ni Prime Minister Boris Johnson na ang United Kingdom ay tinitignan kung ano pa ang maaari nilang ibigay na military assistance sa Ukraine, habang isinasaalang-alang naman ng mga NATO allies ang iba pang mga pamamaraan upang mapalakas ang resistance ng Kiev.
Ang mga Ukrainian generals ay bumisita sa United Kingdom upang makita ang ilan sa mga military kit na posible nilang gamitin, kabilang ang mga armored vehicles na maaaring magbigay ng proteksyon sa kanilang mga tropa mula sa pag-atake ng Russia habang tumutungo sila sa mga war zones. Sinabi rin ni Boris Johnson na mga sundalo ni Vladimir Putin ay nagsasagawa ng isang sistematikong pagpatay sa mga inosenteng tao sa Ukraine na naging dahilan naman upang ang buong mundo ay magkaisa sa pagsuporta sa Kiev. Sinabi naman ni Foreign Secretary Liz Truss na ang United Kingdom ay binibilisan na ang pagsusuplay ng mga armas habang siya ay nakipagpulong sa kanyang mga NATO counterparts sa Brussels upang pakinggan ang kahilingan ng Ukraine para sa karagdagang mga armas.